Okay. Mga hunters, welcome back po sa ating channel, no? Meron na po tayong set dito ng pang 10 piso. Yung pinakita ko nakaraan, 1 peso set yun, no? Wala pang coin yun, frame lang, kagaya nito. Meron na pong umorder sa atin noon, no? Ayan, ngayon, ito naman yung 10 piso. Papakita ko lang sa inyo kasi baka yung mga nagsabi sa atin na o-order daw, no? Pakita ko na sa inyo yung finished product ng frame, no? Ayan po yung pinaka-layout niya. At ito yung pinaka-frame niya, no? Maganda yung design. Barnisado yan mga hunters. Kahoy yan. Tapos makapal siya, mabigat, no? Ayan, tapos ito ay pang 10 piso, no? BSP series. Ayan. Tapos dito yung hard to find 2007 saka 2009. Diyan yung ilalagay yan. Tapos yung apat na commemorative 10 piso. So sa mga baguhan, kung magbubuo kayo nito, pwede naman kayong umorder sa akin ito, no? Ipapasipin ko na lang sa inyo. Bago yan. Bago po yung frame natin. Yung mga design natin ay random, no? Merong black, iba-iba. Kung saan kayo matapat. Pero lahat po yan magaganda, no? At hindi lang yun mga bro, no? Yung ginamit nating layout dito, papakita ko sa inyo. Yung layout na ginamit ko dyan mga bro, hindi yan basta papel. Ito yung sa 1 peso set, no? Ayan, no? Matigas. Ayan. Ito naman yung sa, ano to? 5 peso set ito. Halos kamukha nito nga sa 10 peso. So frame na lang ang kulang nito. Makapal po yan. Ang papel natin dyan ay, ayan, no? Kita nyo? Pang photo, no? Pang picture, pang photo paper po. Photo paper po ang ginamit natin dyan. So matigas yan. Okay? So maganda, makapal. Pwede nyo doblehan yan. Kung halimbawa, umorder kayo sa akin ito, tapos gusto nyo ng medyo mas makapal pa, pwede nyo doblehan ito. Didikit nyo lang dyan para talagang makapal na makapal. I-customize ninyo, no? Pero ito na yung pinaka-layout nyo, no? So nasa sa inyo yan. Kung gusto nyo mas makapal, doblehan nyo na lang. Pero ito makapal na to eh. Diba? Matututunan nyo yan kung paano pakapalin yung pinaka-layout niyo. Huwag naman yung sobrang kapal kasi hindi nyo na maisasara yun sa likod, no? Uumbok na masyado. Kasi meron pang salamin yan eh. Ito siya. Salamin po yan. Okay? So maganda ang design, malinis, maaliwalas tignan mga hunters. Ayan. Yung umorder sa akin nung nauna, no, yung dumating sa inyo, napa-shipping na yon, Kung order ulit kayo, no, naghanap ako ng mas makapal na layout. So ito na yon, makapal na to. Para sa 5 peso and 10 peso. Na ganyan. Makapal na po yan. Okay, mga hunters. Merong frame na ano eh, na nakaukit, no? Butas yan eh. Yung lagayan ng mga coins, butas yan. Pero mahal na po yun. Talagang mapapagastos ka na doon. Ito okay na to. Classic, no, design. Pwede na sa mga beginner. No? Pang-beginner, pwede na kayo umorder nito sa akin. Okay? So mag comment lang kayo. Mag-PM kayo sa akin. Andyan sa yung details natin kung paano nyo ako makukontak, no? Okay.